I'm also working on a new movie by the end of the month or the first week of July. So we're also working on that. Pero alam mo, feeling ko, ang daming may gusto mag-join <laughs> join sa ano eh, sa press con. Baka gusto nilang <laughs> tumabi na rin sa amin dito. <laughs> Okay, thank you.
Hindi napigilang mapareak ang aktres na si Julia Barretto sa post ng isang netizen tungkol sa kanya, kung saan ipinost nito ang video na kuha mula sa media conference ng pelikula ng aktres na Will You Be My Ex. Makikita sa video ang pagsaway ni Julia sa mga tao sa paligid dahil hindi na umano sila nagkakarinigan dahil sa ingay. Maririnig sa video ang mga pahayag ni Julia na, "Pero feeling ko, ang daming may gustong mag-join sa press con. Baka gusto nilang tumabi na rin sa amin. Ang ingay eh." Ngunit hindi ang pagsaway niya sa ingay ang pinuna ng aktres sa post ng isang netizen, kundi ang naging caption nito na nagmi-mislead umano sa pinatutungkulan niya sa video. Caption kasi ng naturang netizen, "Julia Barretto, medyo nainis sa mga press dahil maingay during media conference." Dahil nga dito ay pinuna ni Julia ang caption ito ng netizen at sinabing hindi raw ang mga press ang sinasaway niya sa nasabing mediacon. Ani Julia, ang mga tao umano sa nasabing lugar ang tinutukoy niya sa video at hindi ang mga kasama nilang press na nagtatanong sa kanila. Ngunit hindi nga raw sila nagkakarinigan ng maayos kaya hirap daw nilang sagutin ang mga tanong dahil sa ingay. Paglilinaw din ng aktres, matagal na rin umano ang nasabing mediacon kaya ikinagulat niya na binalikan pa ito ng mga netizen at ngayon lang pinag-uusapan. Post ni Julia kasabay ang screenshot ng post ng naturang netizen. "Hello, this is false. I was pertaining to some people who seemed not to be mindful of the ongoing event, not the press. Media conferences are always the space for us to have conversation with our friends from the press. We were trying to answer their questions, and it was getting a bit difficult to hear each other. Also, this was back in June for Will You Be My Ex? Why now? Anyway, next clickbait." Samantala, hati naman ang naging reaksyon ng mga netizens tungkol dito, kung saan may ilan na hindi kinatuwa ang di umano'y pagmamaldita ng aktres, ngunit marami rin ang nagtanggol sa kanya dahil ani ng ilan ay nagpapakita lamang umano ito ng magandang manner ni Julia na huwag magsasalita kung may ibang nagsasalita bilang pagrespeto. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. "Kahit sino naman maiinis pag nagsasalita ka at maingay. Nakakadistra kaya yun? Dahil pala si Julia Barretto siya, wala na siyang karapatang mainis? Yung iba masyado namang ipokrito at ipokrita kung makareact. There's other way of saying it without being confrontational. She could joke about it or something."